Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata labing-anim, talata labing siyam hanggang tatlumput isa. Ang Ebanghelyong ito ay patungkol sa isang taong mayaman at sa isang pulubing nagngangalang Lazaro. Ang mayaman ay laging nagdaramit ng mamahalin at saganang-sagana sa pagkain araw-araw. At ang isa namang pulubing nagngangalang Lazaro ay tadtad ng sugat sa katawan at nakahiga sa pintuan ng mayaman. Naghahangad na matapunan man lamang siya ng mga mumong nahuhulog mula sa hapagkainan ng mayaman na ito. Doon ang tanging konsolasyon ng pulubi, dahil marami siyang sugat, ay ang pagdila ng mga aso sa mga sugat na nagbibigay pasakit sa kanya. At kapwa namatay ang dalawang taong ito at dinala ng mga anghel ang pulubing si Lazaro sa piling ni Abraham, at ang mayaman naman ay dinala sa pagdurusang walang hanggan sa daigdig ng mga patay. At doon nakita ng mayaman si Lazaro na mayroong konsolasyon at kapahingahan sa piling ni Abraham, kaya't sumigaw siya, "Amang Abraham, maawa po kayo sa akin. Utusan po ninyo si Lazaro na isawsaw sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at basain ang aking dila dahil ako'y naghihirap sa apoy na ito." Ngunit sumagot si Abraham, "Anak, alalahanin mong nagpasasa ka na sa buhay noong ikaw ay nasa lupa, at si Lazaro naman ay nagtiis ng paghihirap. Subalit ngayon ay maligaya siya rito, samantalang ikaw naman ay magdurusa diyan. Bukod dito may malaking bangin sa pagitan natin, kaya't ang mga naririto ay hindi makakapunta diyan at mga, ang mga naririyan ay hindi makakapunta rito."
Ang mabuting balitang ito ay naglalarawan kung ano ang mangyayari sa buhay na walang hanggan, kung saan dadalhin ang tao sa pagdurusa bang walang hanggan o sa kapahingahan at kaligayahang walang hanggan. Ngunit ang susi patungo sa mga kalagayang iyon ay kung paanong mabubuhay ang tao dito sa mundo. Kung paano tayo nabubuhay dito sa mundo. At kung titignan natin, parang bumaligtad ang kapalaran ng dalawang taong ito. Sa daigdig na ito, nagdurusa si Lazaro, ngunit sa darating na buhay, sa dumarating na buhay, siya ay nagkaroon ng konsolasyong pangwalang hanggan. Sa buhay na ito sa lupa naman ay naging maligaya at nagpasasana ang mayaman. Sa dumating na buhay, sa darating na buhay, siya naman ay nagdusa sa apoy na walang hanggan. At ito ay tipikal sa Ebanghelyo ni San Lucas. Ang konsepto ng pagbaligtad ng kapalaran. Halimbawa, ang Birheng Maria, noong dinalaw niya ang kanyang pininsang si Elizabeth, ay inawit niya ang awit ng pagpupuri na tinatawag nating Magnificat. At isa sa mga bahagi ng Magnificat ay sinabi ng Birheng Maria na ipinakita ng Diyos ang lakas ng kanyang mga bisig at nilito niya ang mga may palalong kaisipan. Tinanggal ng Diyos sa kanilang mga luklukan ang mga makapangyarihan at itinaas at niluwalhati ang mga nasa abang kalagayan. Pinasagana ng Diyos sa mabubuting bagay ang mga dukha at kapuspalad at pinaalis ng walang dalang anuman ang mga mayayaman. Doon pa lamang, ibinibigay na ng Birheng Maria sa kanyang pagpupuri ang puso ng Diyos. Inilalarawan ng mga salita ng Birheng Maria ang damdamin ng Diyos. Na palagiang ninanais ng Diyos na itaas ang mga nagdurusa. Ang mga maliliit ay luwalhatiin. At kapag pumunta tayo sa ika-anim na kabanata ng Ebanghelyo ni San Lucas, doon ay nagbigay si Jesus ng sermon o pagpapahayag at sinabi niya, pinagpala kayong mga dukha sapagkat sa inyo ang kaharian ng Diyos. Pinagpala kayong mga nagugutom ngayon sapagkat kayo'y bubusugin. At pinagpala kayong mga tumatangis ngayon sapagkat kayo'y maggagalak. At para bang sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo sa sermon na ito ang naging kalagayan ni Lazaro. Isang dukha, isang nagugutom, at isang tumatangis na sa piling ng Diyos, sa kaharian ng Diyos, ay binubusog at nagagalak.
At nagpatuloy si Jesus sa kanyang sermon. Ngunit kahabag-habag kayong mga mayayaman ngayon sapagkat natamasa na ninyo ang kaginhawahan. Kahabag-habag kayong mga busog ngayon sapagkat kayo'y magugutom. Kahabag-habag kayong mga tumatawa ngayon sapagkat kayo'y magdadalamhati at magsisitangis. At dito nga ay inilalarawan din ng ating Panginoong Hesukristo ang nangyari sa mayaman. Ang mayaman na ito ay nagdusa doon sa kabilang buhay. Busog na busog siya sa daigdig na ito, doon ay gutom na gutom siya at uhaw na uhaw. Nagtamasa siya ng napakaraming kaginhawahan, ngunit naging kahabag-habag siya sapagkat doon siya ay tumatangis. Kaya nga, sa mabuting balitang ito ay inilalarawan sa atin ng ating Panginoon ang isang mahalagang bagay, na ang ginagawa natin o ang paraan ng ating pamumuhay dito sa lupa ang magiging basihan sa pagsusulit kung saan tayo patutungo sa kabilang buhay. At nas-, mas malinaw pa ang ebanghelyong ito kapag binasa natin ang ikadalawamput limang kabanata ng Ebanghelyo ni San Mateo. At ito ay paglalarawan ng araw ng paghuhukom. At doon dumating ang hari at pinapasok niya sa kanyang kaharian, pinaupo sa kanyang kanan ang mga tupa. Ang mga tupa na nagbigay ng pagkain sa nagugutom, nagbigay ng inumin sa nauuhaw, dumalaw sa mga nakakulong, dinamitan ang mga hubad, dinalaw ang mga may sakit. Sabi nila, Panginoon, kailan ka namin nakitang hubad, gutom, nakakulong, may sakit? Sabi ni Jesus, noong ginawa ninyo ang mga bagay na ito sa isa sa maliliit na kapatid ay ginawa ninyo sa akin. Para bang sinasabi sa Ebanghelyo ni San Mateo na ang ating Panginoong Jesus ay naroon sa mga maliliit, sa mga madukha, mga nagugutom, mga hubad, may sakit. At sinabi ng hukom ng hari, at ito ay ang ating Panginoong Jesus, sa mga masasama na lumayo kayo sa akin. Katulad ng mga kambing, ilagay kayo sa kaliwa. Bakit? Sabi ng mga taong ito, sapagkat hindi ninyo ako pinakain noong ako'y nagugutom, hindi ninyo ako pinainom noong ako'y nauuhaw, hindi ninyo ako pinatuloy noong ako'y isang dayuhan, hindi ninyo ako dinamitan noong ako'y hubad, hindi ninyo ako dinalaw noong ako'y may sakit at noong ako'y nasa bilangguan. Kaya nga sumagot ang mga taong ito, sa Panginoon. Sabi nila, kailan po namin kayong nakitang nagutom, nauhaw, walang matuluyan, hubad, may sakit o nasa bilangguan na hindi naman kayo tinulungan? At sinabi sa kanila ng hari, at ito ang ating Panginoong Hesus, tandaan ninyo, nang pagkaitan ninyo ng tulong ang isa sa pinakahamak sa mga ito, ako ang inyong pinagkaitan. Itataboy ang mga ito sa kaparusahang walang hanggan. Ngunit ang mga matuwid ay pupunta sa buhay na walang hanggan. At sa mga salitang ito sa iba't ibang ebanghelyo, iba't ibang bahagi ng mga ebanghelyo, makikita natin ang malinaw kung bakit ayun ang kinahat, kinahinatnan ng mayaman at kung bakit ang pulubing si Lazaro ay nasa kaginhawahan sa buhay na walang hanggan. Sapagkat ang mayaman ay walang mata na makita ang Diyos sa may hirap, sa mga may sakit, sa mga gutom, sa mga nakakulong, sa mga hubad, sa mga dayuhan. Ang isang taong walang mata at hindi nakikita ang Diyos sa mga dukha ay isang taong walang puso ng Diyos. Sapagkat ang puso ng Diyos ay malapit at palaging bukas sa mga nagdurusa. Nais niya silang kalingain, nais niya silang bigyan ng kaginhawahan. At tayong mga tao, tayong mga nilalang ay nilikha sa wangis at larawan ng Diyos. At dahil, dahil ang ating kalikasan ay kahalintulad ng sa Diyos at tayo ay mga anak ng Diyos, tayo ay inaasahang magkaroon ng mata at puso upang magbukas ng ating mga pintuan sa mga nagdurusa. Ang mayaman ay isinara ang kanyang pintuan. Ang mga tira-tirang pagkain na nahuhulog na hindi niya nalang kailangan, ang tanging konsolasyon ni Lazarong pulubi na naroon sa labas. At tayo ay inaanyayahan ng Panginoon ngayon na pagnilayan ang ating buhay. May sarili ba tayong daigdig kung saan nakasara ang ating mga pintuan at tayo ay nagpapasasa sa mga kaligayahan? At tayo ay walang pakialam sa ating mga kapatid na naroon sa labas at nagdurusa. Ang ibig sabihin, tayo ba ay mga taong makasarili na walang iniisip kung hindi ang kaligayahan, kaligayahan ng ating mga sariling buhay? At hinahayaan natin at kinakalimutan natin na lahat tayo ay magkakapatid. At tayo ay inaanyayahan ng mabuting balitang itong mag-ingat at gumising, sapagkat maiksi lamang ang panahon natin dito sa daigdig. At tayo ay hahatulan o huhusgahan kung paano natin ginamit ang buhay natin dito sa mundo.
Kaya nga, kung bubuksan lamang sana natin ang ating mga pintuan, nandoon lamang napakalapit sa atin ang maraming taong gutom. Maaring hindi sila pisikal na gutom. Maaring gutom sila hindi sa pisikal na pagkain. Ngunit gutom sila sa isang taong makakaunawa sa kanila. O maaring sila ay uhaw hindi sa pisikal na tubig, ngunit sila ay nauuhaw sa atensyon at pagmamahal, ganon din sa pangunawa. Maaring ang mga taong ito ay hindi nakakulong sa mga rehas na bakal, kung hindi nakakulong sa pagkaalipin sa iba't ibang uri ng kabiguan. At nagnanais sila ng isang taong dadalaw sa kanila. Ipapaliwanag kung paano makalaya sa mga pintuang ito. Maaring sila ay hubad hindi sa pisikal na damit, ngunit hubad sa dignidad, hubad sa larawan ng isang taong may karapatang mabuhay, hubad sa kagalakan, hubad sa pagsunod sa Diyos. At tayo ay inaanyayahan na sila ay tignan at sila ay damitan. Ibalik, ibalik ang kanilang dignidad bilang mga tao. Ibalik ang kanilang dignidad bilang mga anak ng Diyos. At maaari ang mga taong ito ay sugatan, ngunit hindi mga sugat na nakikita, kung hindi mga sugat sa kanilang puso, sugat sa kanilang kaluluwa na naghahanap ng lunas. At tayo ay inaanyayahan ng Diyos na maaaring dalhan sila ng salita ng mabuting balita, konsolasyon na galing sa langit. Unti-unting pawiin ang sakit ng mga sugat na nangyari sa kanila dahil sa kasaysayang kanilang dinaanan. Ngunit ang unang dapat gawin ay buksan ang pinto upang makita kung nasaan ang mga kapatid nating ito. At sa huling bahagi ng Ebanghelyo sa linggong ito, sabi ng mayaman, kung wala na siyang pag-asa, ipadala lang sana ang pulubing si Lazaro para bigyan ng babala ang kanyang mga kapatid. Ngunit sabi ni Abraham, nasa kanila na ang kasulatan. Nasa kanila na ang kasulatan ni Moises at ng mga propeta. Ipinahayag na ang mga dapat gawin. Kung hindi naniniwala ang mga tao sa kasulatan at sa mga propeta, kahit pa dumating ang isang taong muling nabuhay, kung sarado na ang kanilang isip, sarado na ang kanilang puso, ang ibig sabihin, sarado na ang pintuan.
ay wala nang magagawa. Paparoon din sila sa kaparusahang walang hanggan. Kaya nga, ang ebanghelyong ito ay nag-aanyaya para buksan ang pintuan. Para mabuksan ang pintuan at makita natin ang mga kapatid nating nagdurusa na naghihintay sa labas. Unang-una, kailangan natin buksan ang pintuan upang papasukin ang Diyos sa ating buhay. Pakinggan ang kanyang mga salita. At doon ay unti-unting magbubukas ang ating puso at ang ating mga mata upang makita natin na ang mga dukha, ang mga hubad, ang mga gutom, ang mga nauuhaw, ang mga dayuhan, ang mga nakakulong, ang mga may sakit, ay hindi pabigat sa ating buhay, kung hindi mga biyaya. Sila ang susi patungo sa kaharian ng langit. Sila ang daraanan upang tayo ay pumasok sa buhay na walang hanggan. Manalangin tayo sa Panginoon na sana sa bawat na araw ng ating buhay, tayo ay kanyang tulungan sa kanyang pagkatok upang tayo ay kausapin, siya ay ating pagbuksan. Sa gayon ay makikita natin ang dapat gawin bilang paghahanda sa pagpasok sa pintuan ng buhay na walang hanggan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.